Okay, one, two, three, go! Victorious P H! Dito ka na kay Victorious P H!
Kay Victorious P H, may victory ka!
Kamsahamnida, Victorious P H, Pasig Branch!
The next day.
안녕하세요.
안녕하세요. 이름이 무엇입니까?
제 이름은 제 이름은 자니 크리스토발입니다.
몇 살입니까?
저는 스물여덟 살입니다.
생일이 언제입니까?
제 생일은 천구백구십육입니다.
어느 나라 사람입니까?
저는 필리핀 사람입니다.
연하해 싶습니까?
네, 저는 미혼입니다.
거지가 몇 명입니까?
우리 가족은 열하나 명입니다.
한국에서 왜 일하고 계십니까?
Dito guys, pinapractice namin yung demo play kasi ganito yung magiging interview namin sa D M W or P O E A.
가족이
So Korean ang mag-interview sa amin.
가족이 위한 한국에서
So tignan nyo naman, dyan pa lang medyo kinakabahan na kami. What more kapag nasa, um, interviewer na kami, which is Korean na.
일하다 싶습니다.
So kailangan namin practice, tanggal yung kaba namin.
네, 알겠습니다.
Kailangan namin i-enhance yung listening and then yung pag-pronounce ng Korean language.
우리 군입니다.
So you can see sa video, hindi pa kami ganun ka-accurate.
네, 만나서 반갑습니다.
So more practice, more reading, para may tama yung pronunciation namin sa Korean.
감사드립니다.
Kamsahamnida!
감사합니다.
Ito na ang pinakahantay ng lahat, ang pagbibigay ng certificate. Magsisimula na po kami. Tingnan nyo naman kuya nyo, hindi mapakali kung ano-ano ginagawa. Tinime-lapse ko na po. Ayan na po. Malapit nang tawagin ang pa-, kanyang pangalan. Excited na siya.
Francisco Pilar. Francis. Nalilito ako sa inyo dalawa dyan. Sophie. Jomar.
Yes, yes. Tingin ka sa camera doon.
Daniel. Alvin. Belgi. Rhea.
So ayan, tapos na po ang exam. Tapos na rin po ang demo play. Tapos na rin po ang giving of certificate. Ayan, picture taking na lang ho para sa remembrance and para sa posting ni Victorious P H Pasig. Kung makikita nyo dyan, um, nauna yung mga babae at saka sumunod mga lalaki. Then after nyan is lahat na kami. Then may gagawin kaming parang slogan ni Victorious P H Pasig. Kwento ko lang pala guys kung paano ako nag-enroll kay Victorious P H. So nag-inquire ako sa Facebook page nila na which is Victorious P H, and then um, chinek ko kung anong nearest branches kasi from Pasig ako. Nirecommend nila sa akin yung um, Ortigas Extension. So doon ako nag-orient Sunday. Then after orientation mo, uh, magpapa-reserve ka ka any amount. Then after nun is start na ng class nyo ng Tuesday. And then dire-diretso na yon. Saturday and Sunday wala silang class. And then Monday to Friday yun na yung st- start ng class. Ang maganda kay Victorious P H is pwede mo siyang installment yung payment mo. Isa pa sa maganda kay Victorious P H is yung nag-offer sila ng cash assistance. So kapag naipasa mo na lahat, exam, medical exam, and then nakapagpasa ka na ng requirements, and of course, dun sa pag nakapag-enroll ka sa kanila, i-offeran ka nilang cash assistance and then zero interest pa yun mga kaibigan. Guys, sana makatulong itong video na to sa inyo, lalo na sa na, mga nangangarap na maka-abroad at kumita ng malaking pera. Sabi nga nila, hindi masamang mangarap. Para sa'yo ang laban na to. Charot!
Oh my God! Wow!
Kaya ano pang hinihintay mo? Simulan mo na ang pangarap mo habang kaya pa. Go lang ng go, kaibigan.
Two, three, go! Victorious P H! Dito ka na kay Victorious P H. Victorious P H, may victory ka! Kamsahamnida, Choco Kamnida, Victorious P H, Pasig Branch.
At syempre, hindi mawawala ang salo-salo. Guys, hindi na ako masyadong nakapag-video dyan kasi gutom na gutom na ako. Lahat kami gutom na gutom na. So ayan, inayos na nila yung pagkain habang kami nag-aantay na tawagin nilang kumain kasi gutom na gutom na talaga kami guys.
What? What the fuck?
So syempre, kapag may ganap, hindi mawawala yung konting celebration. So ayan sila, nagse-celebrate habang ako is Coke lang yung iniinom ko dyan guys. Kasi hindi talaga ako umiinom.
Stop it. Get some help.
Pero ito, may kasama kaming tulog na. Siguro puyat to. Kasi galing pa sa trabaho kaya hindi niya nakayanan siguro yung puyat niya, pagod. Kasi ilang gabi kaming ano eh, puyat at pagod syempre, lalo na sa may mga nagwo-work. Oh, ito syempre, kakampay-kampay pa, hindi ka naman umiinom ng alak, hanggang soft drinks ka lang, hanggang Coke ka lang. Kala mo naman umiinom ng alak eh, no? So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa panonood at maraming maraming salamat sa bago kong kakilala, bagong tropa, bagong classmate. Sana sa sunod na celebration natin is nasa South Korea na tayo. Muli, maraming maraming salamat. This is Jed T V, signing out. Peace. Sheesh!
I feel I belong in the light. Passion.